Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na palaging nakafocus ang partner mo sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Yung para bang hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo kahit anong busy niya? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat palaging buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Ang gagawin mo lamang ay hanapin mo lamang ang picture niya dyan sa cellphone mo. At kung may actual photo kayo sa kanya ay pwede pa rin gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos ay titigan mo lang ito ng maigi, mag-focus ka at mag-concentrate at pakaisipin mo ang partner mo habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos ay ibulong mo lamang ito habang ikaw ay nakatitig sa picture niya dyan sa cellphone mo. Pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. At kahit saan ka man naroon ngayon, ay ako lamang palagi ang pakakaisipin mo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At ganito lamang kasimple at napaka-epektibong ritual ang ibinahagi ko sa inyo. Pagkatapos mong magawa itong ritual, ibaliwala mo lang. Huwag mong isipin na gumagawa ka ng ritual sa kanya nang ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. At pwedeng gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto sa kahit na anong oras. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.